Ayan guys, nandito ako sa harapan ng Madina. Bibili ako ng ano, ng isda, yung mamurahin lang para meron pang hapunan. Ha, samahan niyo ako sa loob. Ayan, hello guys, ito nandito ako sa Madina. Bibili lang ako ng isda. Ayan, ikot ako. Bibili lang ako ng isda. Ayan yung mga isda. Saka baka. Meron din baka. Ayan, bumili ako ng ano, 5 riyal na hasa-hasa. Yan lang ang murang isda eh. Ayan. Meron din silang ano, may baka, may ano, ayan. Ayan, meron pang nakabiking doon. Sarap. Mahal nga lang yan. Kaya doon muna tayo sa hasa-hasa. Ayan, hasa-hasa. Ayan, yung kamatis naman, 150 yung kilo. 150 sir, 1 kg. Mura na. Yeah, mia, mia. Yeah, it's very cheap. Yes. Yeah, may mga sili. Ayan. Ayan yung mga price nila. Ayan, pipino, 5 riyal naman yung ano, mas mahal pa. Ayan, may ano din doon, may kamuting gapang din, may ampalaya. Ayan, oh. Ito naman yung mga prutas, apple, ponkan. Ayan. Mura din naman ito. Ayan. Yung mga hotdog naman, tsaka yung mga longganisa, tocino. Dami.